Sa tindi ng pinsalang iniwan ng lindol sa lungsod ng Guihulingan sa Negros Oriental, pinag-aaralan na ng provincial government ang pagdedeklara roon ng state of calamity. Edison Reyes, ikwento mo.
Kitang-kita sa himpapawid ang pinsala ng lindol sa ilang lugar sa Negros Oriental. Sa Guihulingan City, hindi bababa sa 5 guho sa mga bundok ang naispatan. Ang isang landslide na ito, kapansin-pansin ang bunganga o laki ng naiwang hukay. Sa ere, parang walang problema ang mga bubong ng bahay. Pero paglapag ng helicopter, ito na ang totoong eksena. Ang mga residente agad nagtakbuhan para kumuha ng dalang relief goods ng lokal na pamahalaan ng Negros Oriental. Ang lalaking ito halos mapaiyak habang ikinikwento kung paano siya nakaligtas sa lindol.
Kay grabe kay siya butang pag start ko moving ko di ko suka gid kaayo.
Bakas din ang pinsala ng lindol sa mga litratong ito. Ang mga kalsada, bitak-bitak. Ang chapel na ito, halos giba na. Nadagan na naman ng simento ang tricycle na ito. Ang ilang residente sa plaza na nagpalipas ng magdamag dahil sa takot na matabunan. Posible raw ideklara ang state of calamity sa lungsod.
Malaki-laking perwisyo na sa economic activity natin sa probinsya. So naghanap na tayo ng paraan kung anong magagawa natin na.
Sa Dumaguete City, suspendido pa rin ang klase sa public elementary at high schools. Ang DepEd Engineering Office sinimula ng inspeksyonin ang mga paaralang pinaniniwalaang naapektuhan ng lindol.
Although may nakikita tayo ng mga cracks sa biga or beams, pero mga sakwan siya, plastering lang siya. So also not alarming.
Wala pa rin kuryente sa 30% ng lalawigan. Mula rito sa Dumaguete City, Edison Reyes, News 5.